Alam mo ba, ang Great Wall of China ay hindi lang isang simpleng pader. Ito ay isang napakalaking estruktura na binubuo ng serye ng mga pader at kuta na umaabot ng higit sa 21,000 kilometro. Ang construction ng pader ay nagsimula mahigit 2,000 taon na ang nakalipas sa ilalim ng dinastiyang Qin. Layunin nitong protektahan ang China mula sa mga sumasalakay na tribo, lalo na ang mga Mongol mula sa Hilaga. Ang Great Wall ay hindi lang isang makasaysayang estruktura, kundi isa sa mga pinakakilalang simbolo ng lakas at kasaysayan ng China. Ngayon, ang Great Wall of China ay kinikilala bilang isa sa mga bagong Seven Wonders of the World at dinarayo ng milyon-milyong turista taon-taon. Sa haba at lawak nito, talaga namang isang kahanga-hangang gawa ng tao ang Great Wall. Isang patunay ng dedikasyon at kasaysayan ng mga sinaunang Tsino. Iyan ang ating trivia para sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman dito sa Trivia PH.